Negros Oriental 3rd District Representative-elect Janice Degamo sinabing no one is above the law sa napaulat na pagkakadakip kay ex-Congressman Arnolfo Teves Jr.
Junior, sinabing wala dapat na kondisyon ang reconciliation sa pamilya Duterte. Pangulo, hindi naniniwalang magdudulot ng gulo ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Hawak na ngayon ng Timor-Leste Immigration si dating Negros Oriental 3rd District Congressman Arnolfo Teves Jr. Batay sa pahayag ng kanyang anak, puwersahan umanong dinampot ng mga otoridad kagabi si Teves sa kanyang tinutuluyan sa Timor-Leste. Samantala, wala pang natanggap na opisyal na komunikasyon ang Department of Justice mula sa Timor-Leste government sa issue ng pag-aresto kay Teves. Mula sa Maynila, kumuha tayo ng update kay Dante Amento live. Dante, ibig bang sabihin nito ay iuuwi na ng Pilipinas si Teves?
Magandang umaga, Ella. Alam mo, yan din ang ating inaabangan, no, na kumpirmasyon, partikular mula sa Department of Justice, kung ano ang susunod na hakbang, Ella, kasunod nga dito sa pag-aresto kay dating Congressman Arnolfo Arnie Teves. Sa videong ibinahagi ng anak ng dating mambabatas na si Axel Teves, makikita na dinampot kagabi ng mga otoridad sa Timor-Leste ang kanyang ama mula sa kanyang tinutuluyan doon. Ayon sa anak ni Teves, bigla na lang anyang kinuha ang kanyang ama nang walang anumang legal na dokumento o warrant of arrest.
They just picked him up without documents, without warrants, or any form of legal documents. They just came in forcefully. They took him out forcefully. And right now, as we speak, he is still in the immigration building in Timor-Leste, being held illegally by the immigration officers, also surrounded by Timorese police.
Dagdag pa nito, nanalo sa extradition case ang kanyang ama, kaya't hindi ito maaaring i-extradite o pauwi ng abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio ang pagkuha ng immigration police sa kanyang kliyente kasama ang isang abogado rin ito sa Timor-Leste. Nakadetine niya ang dalawa sa Ministry of the Interior ng Timor-Leste. Samantala, Ella, sabi naman ng Department of Justice o DOJ, wala pa silang natanggap na opisyal na komunikasyon mula sa Timor-Leste government kaugnay ng Aresto kay Teves. Ayon kay DOJ spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano, naghihintay sila ng impormasyon sa batayan ng pag-aresto sa dating mambabatas at kung ano ang gagawin ng Timor-Leste sa posibleng paglipat kay Teves. Dagdag pa ng DOJ, handa naman ang pamahalaan ng Pilipinas na dalhin pabalik ng bansa si Teves para harapin ang kinakaharap nitong kaso. Ella, dagdag pa ng DOJ, welcome development itong naging pahayag ng Timor-Leste government na ayaw na raw nilang manatili pa si Teves sa kanilang bansa. Si Teves ay nahaharap sa mahigit 10 counts ng kasong murder kaugnay nga ng Pamplona Massacre na nangyari noong March 4, 2023 kung saan napatay dyan si Governor Roel Degamo ng Negros Oriental. Yan man ang ating update mula dito sa Maynila. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Dante Amento.
No one is above the law. Yan ang binigyan diin ni Negros Oriental 3rd District Representative Janice Degamo sa napabalitang pagkakaaresto kay dating Congressman Arnolfo Teves Jr. sa Timor-Leste kagabi. Sa isang pahayag, sinabi ng byuda ni dating Governor Roel Degamo na isang mahalagang hakbang tungo sa hustisya ang pagkakadakip kay Teves, hindi lamang para sa kanilang pamilya, kundi para sa mga mamamayan ng Negros Oriental. Sa ngayon ay hawak na si Teves ng mga otoridad sa Timor-Leste at wala pang detalye kung iuuwi na ito ng Pilipinas.
Mahigpit na binabantayan ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN ang trade war sa pagitan ng Estados Unidos at China. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nakausap niya sa 46th ASEAN Summit si Chinese Premier Li Qiang at sinabing hindi gusto ng Beijing ang anuman trade war.
I also had a actually good <laughs> conversation with the Premier of China. And I asked him, Premier, what do you think this will be? He says, well, we do not want any of this.
Ayon pa kay PBBM, nababahala ang ASEAN dahil pinakamalaking economic driver ang China sa rehiyon.
And of course, we watch very closely what is happening to the economy in China because it affects all of us.
Samantala, hindi naman natalakay nina PBBM at Chinese Premier ang issue sa West Philippine Sea.
Kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakapili na siya ng papalit kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil na magreretiro sa susunod na buwan. Hindi pa pinangalanan ng Pangulo ang napiling opisyal dahil nais muna niya itong personal na ipaalam bago ito ibalita sa publiko. Inatasan ng Pangulo ang susunod na PNP Chief na ipagpatuloy ang kasalukuyang kampanya laban sa krimen at paigtingin ang mabilis na pagtugon ng pulisya sa mga kailangan ng publiko.
Muling iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi siya sang-ayon sa isinusulong na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. May sagot din ang Pangulo sa mga naniniwalang maaaring magdulot ng gulo sa politika ang impeachment trial. Narito ang report ni Bernard Dadis.
Hindi naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maaaring magdulot ng kaguluhan sa politika ang nalalapit na impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Ito ang sagot ng Pangulo sa tanong ng media kung naisip niya na maaaring magdulot ng kaguluhan ang impeachment trial na ito.
I don't think so. But the legislators, the senators and the House are going to decide on how to handle it. I don't think that they've made any decisions yet in that regard.
Iginiit rin ng Pangulo na hindi niya gusto ang isinusulong na impeachment laban sa Vice Presidente.
How many times do I have to say that? I didn't want impeachment. Lahat ng kakampi ko sa Kongreso hindi nag-file ng impeachment complaint. Yung mga nag-file ng impeachment complaint, hindi mo masasabing kaya kong utusan o pagsabihan na ito yung gagawin mo.
Ukol naman sa reconciliation o pakikipag-ayos sa pamilya Duterte, ayon kay Pangulong Marcos, dapat wala itong kondisyon na hinihingi.
No, that's not how reconciliation <laughs> works. You don't put conditions to reconcile. When you want, if you're sincere, you want to reconcile, let's sit in front of ano ba talaga problema? Ano ba, paano nangyari ito? Tanggalin natin ang problema. Pero isasabihin mo, hindi ako makikipag-usap hanggang ibigay mo sa akin ito, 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 ito. Eh, walang pupuntahan na. Tapos na, tapos na. That's not reconciliation.
Ayon pa sa Pangulo, bukas siya sa pakikipag-usap sa mga Duterte at iginiit na ayaw niya ng kaaway.
Hindi. Kailangan sinasabi ko nga bukas ka eh. Kahit anong sabihin mo, pakikinggan ko. Kung talagang tapat ako na nais ko mag-reconcile, eh di isipin ko lang, lahat ng hiningi mo, lahat ng hinanakit mo, Eh, kung kaya ko ayusin, di ayusin ko para tapos na to. Ayoko nga ng kaaway.
Tugon ito ng Pangulo sa gitna ng pahayag mula sa ilang kampo ng mga Duterte na bukas lamang sila sa reconciliation o rekonsilasyon sa administrasyon kung maibibigay ang kanilang inilatag na kondisyon. Bernard Dadis, UNTV News and Rescue.